Double ka? Single man ko.
Score na.
Hindi ko kayo ka double. Pwede na ka
Relax lang. Ay! Be! Relax lang, be. Relax lang, be. Relax lang.
Ay, na na. Ngayon lang. Ako tawag. Hindi ko. Una lang. Ayan, mabay. Wala ko pala ito ba? Naman sabi ko. Ayaw!
Ay, putik. Court man to. Be! Basta tira lang taman, ayaw tirahi. Basta tira ra, ayaw pagtirahi. Ay, putak. Court na! Be! Basta diri ayaw tiraha. Ay, buang ka. Court lagi na, dili mo tira. Atras! Ah! Basta court ayaw tiraha. Wait.
Kalma ra ba? Kalma ra.
Oh, tara. Pikas. Balin, pikas. Ay, hinaya lang kay hangin diri. Balin sa pikas. Oh.
Okay, for your quarter room Para sa Tambungon, Aleja, and Dr.
Relax lang.
SP Dakudao and Kani?
Up! No! Basta nga na, ayaw tirahin.
Victor Bernal, diri sa may grade 5 na mga rooms. Okay, proceed lang mo sa grade 5 na mga rooms for your lunch. Naa tay mga classrooms dito nga paggamiton. Okay?
Bye-bye. Magkit-magkit lang ito. May pangalan ano siya. Ito mo.
Up!
Again, naa tay mga classrooms for your quarter rooms para sa atoang lunch this afternoon dito sa mga grade 5 na mga rooms ng Navarro.
Good.
Diri sa may bago nga building. Diri sa baba nga part.
Oops. Kusog kaayo. Ayaw kusuga kay hangin. Ay. Change court.